Yung ano may palawagan. post po siya sa sa Facebook uh, 20 minutes ago kanina po. Ah, uh, kakagising ko lang, excited naman to. Oh. Kalmahan mo. Alam ko pangarap mo 'yan umabot sa tulfo kagaya ng pag-utos mo kay Canada girl dati. Asa na ang tawag inihintay ko, pero tinatawagan oh. natin sir, wala pong uh, sumasagot po. Oh. Saan? pupuntahan na lang daw po si Boy Tapang. Hindi niyo tinatawagan? Ano? Shari? Hindi po tinatawagan po natin sir. Uh ringing po, hindi po sumasagot sir. Pero nakausap natin, natin, natin kanina 'yung lawyer, di ba? Opo, hindi po sumasagot tas kanina ngayon po cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni ah, Ma'am Cherry White. Kasi tayo nga nila ng on air. <coughs> ang gusto nila off air 'yung lawyer. Yung lawyer daw po ang willing. Yung lawyer daw po Ma'am Cherry White willing na tum usap mm. So mas paganda kung lawyer, alam niya na anong pwedeng mangyari base doon sa mga sinabi mo na mga post. Actually, Sir Raffi, meron din po akong lawyer. Hmm. Pwede din po rin yun. Pwede din po siyang yun din yung makipag-usap. Lawyer to lawyer? Opo. Patay na. Mukhang tumitindi na to. Hello po. Magandang hapon po. Nasabi na po sa amin kanina ni uh, Sherry yung problema at susubukan po namin, tingnan namin kung pwede natin maayos pa to. Mm -mm. Gano'ng katagal na po mag, magkasintahan ni ano, Boy Tapa? <laughs> start po nung December 13. This... Dito lang po, bago lang. Ah, one, wala pang one year, December 13. Okay. Well, sa naman po yun, kahit papano, eh, December, January, February, mm -hmm. tatatlong buwan na kayo. Mm -hmm. Yan ano bang pinag-ugatan ng away ninyo? Uh, ito po kasi ni, eh, uh, pinagbintangan ako na nag-hack po daw ako ng Facebook. niya nahinak ko daw po yung Facebook, which is nung nung isang gabi po, eh, akala niya hinak ko yung Facebook niya pero lahat po ng Facebook nag-log out. Mm -hmm. Nag-message siya sa akin na ipapatulpo daw po niya ako. Okay. Ngayon, yung conversation na yun, syempre naaligaga ako. Ngayon, pinost ko. Pinost ko po yung combo na ipapatulpo ako. Tapos, bigla na lang siyang nag-live sa Facebook niya. Nagsalita po siya ng mga kasiraan about sa akin. Katulad po ng walker ako, magulang ko po, adik, um, may matanda daw po ako. yon yun po yung mga sinabi niya sa akin sa live. One hour po siyang nakalive. Pero pagkatapos niya, nag-usap na ho ba kayo, ma'am? Hindi po. Okay. Ah... Uh hindi mo na tanong sa kanya bakit niya nagawa 'yon. Wala ba siya yung pagsisisi or pag nag-post later on na bakit niya nagawa 'yon o hindi ba siya nag out at gusto makipagbati? Wala po eh. Eh bakit siya pa magpapatulpo eh? Ayun nga po eh, hindi ko maintindihan bakit ako pa ipapatulpo kasi ah, may ebidensya daw may ebidensya daw po siya na pinapahak ko yung account niya, yung Facebook niya. Anong ebidensya pong hawak niya? Hindi ko po alam eh nung gabi po 'yun, lahat 'yun nag-log out yung Facebook. Pero kung kayo po ay magkasintahan, ba't kinakailan pa ay i-hack yung kanyang... <laughs> hindi ko nga po alam, Hindi, hindi ko po gawain yun. Pero yan po iba na-explain mo na sa kanya? Inexplain ko po pero sunod-sunod yung rant niya sa akin. Sinasabi niya pa ako ng uh, bad words na ulol ka, alam ko ikaw may gawa nito. Pero nung time na po yun, lahat ng Facebook nag-log out. Okay, okay. Ah, nagkaron po talaga ng down po ang Meta po nung araw po mm. niyan. Facebook, uh, Messenger and uh, Instagram po. Y yung po, Nagdown ba, po talaga. Alam niya at nasabi sa kanya. Hindi ko po alam. Pero nung time na po na yun, sinabi ko sa kanya yun na Paanong nag paanong hinack at eh, nagko-content kami dito na na out lahat ng Facebook. Sabi niya, hmm. oh, "Ulol ka, ikaw lang gagawa nito. Alam ko yung ginagawa mo." Pero ano motibo para gawin niyo sa kanya? Hindi mo, hindi niyo ba naipaliwanag sa kanya na bakit mo ga, bakit ko gagawin Bakit kita iha? Sir, puro bad words po 'yung sinabi niya. Ako kalmado lang. Sabi ko hindi ko gagawin 'yan. Nandito po 'yung conversation sa akin. Pero sa palagay niyo po, bakit niya naisip 'yun? Marami Siguro po, po dahil po po, ano, galit siya. Galit siya. Bakit 'to siya galit? Sir, matindi magalit 'yun, nakakatakot. <laughs> Kaya nga boy tapang eh. Opo. Oh. Makakata talaga. Eh, dapat prepared ka na kung nung makipagrelasyon ka sa kanya. Hindi, kaya nga po na ipaghiwalay na, na ako eh. Ayaw niya. Ayaw niya. Eh, siguro, give it a try. Kasi siyempre, ma'am, nung pinasok mo relationship with him, alam mo kung ano yung karakter, yung pagkatao niya. Dapat tanggap mo so Sir, niya. Sir, nung nagkakilala ka. kami, hindi po siya ganun. Sobrang lambing niya. <clears> hmm. <throat> Sobrang bait niya. Okay maganda sinabi mo. So, okay. ano sa tingin mo ang dahilan nung sobrang bait niya, sobrang lambing niya, biglang nag-360 degrees? Sir, selos. Ayun. Selos. Yan sinasabi nila, huwag ka kasing magkaroon ng kasintahang maganda. Oo, oh, di ba? Kasi, kung ikaw magkasintahang maganda, eh talagang marami kang Uh, problema dyan. Siyempre, Sir, maganda. May... Hindi po daw ako maganda. Kasi sinasabi niya sa live, unggoy ka din. Tanggalin mo yung maskara mo. Pangit Kasi, na sir, retoke daw po yung ilong ko. Eh, wala nang masama kung retoke. Oh, uh, Doon sa mga, uh, na, mga, so, selosa at seloso, eh, huwag na kayo magkasintahan ng gwapo at uh, maganda para hindi na kayo magsiselos. Wala nang aligid-aligid. ba diba? So, nagsiselos siya. Baka naman may pagbasihan, ma'am, para maging fair. Baka naman may pagbasihan yung pagsiselos niya. Sir, ito nga eh. Pilit kong sinasabi noon sa social media, ilabas mo kung anong dahilan ng hiwalayan natin. Bakit hindi mo malabas? Kasi, sir, ayoko magsalita eh. Masisira siya. Yeah, pero ma'am, kasi wala siya dito. Subukan natin tawagan. Mm -hmm. Yung bank Okay, dati malambing siya. Sabi niya, sweet. Sobra. O, para syempre... Tama lang yon Usually, ganun talaga pag naniligaw. Mm. Pag tumagal-tagal na, hindi naman lahat, medyo pa yung pagbabago. Okay. Pero, what led to it? Ano po yung mga nagawa mo sa tingin mo sa kanya na para naging ganun po yung kanyang pag-aasal na ngayon sa inyo? Kasi ganito po yan eh. Nag-start yan pati dun sa ano. May nagpa-picture sa akin sa Alcoy, sa Cebu. Nag-away po kasi kami na time. Lagi kami nag aaway Laging punto selos. Siyempre, ako nagsiselos din ako. Pero yung pinagsiselosan ko, nasa lugar. Okay. Nasa ano po yung sa Cebu? Po. Yung sa Cebu, sir, ganito yan eh. Meron din kasi lumabas sa video po na, na nakita <coughs> ko. pero hindi po siya yung sinaktan ko. Opo. Yung mga kaibigan niya. Sir, dinipensahan ko po kasi yung sarili ko. Umakit ako, uh, bumaba ako dun sa resort, nakapanti ako, nagsiswimming po ako nun that time. Opo. Tapos, pag-akit ko, galit na galit siya. Sabi niya sa akin, Hinawakan niya yung kamay ko agad. Nakaganyan ako, sir. Hinawakan niya po yung kamay ko tapos yung kaibigan niya apat na lalaki. Habang hawak niya ako, naka-video sila. Nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila. Ano, nakipag-sex ka doon? Ginaganyan na ako. Nakipag-sex ka diyan sa baba? Anong ginawa mo diyan? Sabi ko mga followers nagpa-picture sa akin. Anong masama? Mm -hmm. Doon na siya na trigger. Nagselos siya yon. may so nagpa picture nag siya. sa mga followers. Pinagselos niya po 'yon mga taga Cebu, doon po sa lugar na yon. Natural lang po sa ating mga vloggers, mag sa kanya, pag may nakikita mga followers ng picture, hindi niya po naunawaan yun, bakit wala ho ba nagpapapicture sa kanya? Madami din po. Oh, at ikaw, nagsiselos ka ba pag may nagpapicture sa kanya? Hindi po. Normal po yun eh, pag may nagpapicture. Kaso ang, kasi yung point po na yun, naghiwalay na naman kami. Yung mga nagpapicture sa akin, pinatagay ako. Doon sa hmm. may resort. Siyempre, katuwaan po kami yun pag akyat ko yun nagalit nagalit na siya hmm. anong dahilan daw bakit si uh, Boy Tapang siya pa sana magpapatulfo ano sinasabi pinahak ko daw po yung account niya kaya ipapatulfo ah, si niya ako okay na wala naman pong basihan okay kayo ho ba willing ma'am na pagbatiin ko na lang kayo <coughs> hindi po ayaw mo na Eh, sa naman po yung tatlong buwan. Ay, hindi po. Doon ako manghihinayang doon. Eh, anong dahilan? Ba't nandito po kayo ngayon? Eh gusto ko po kasi sabihin sa kanya na ano na kasi sa social media po eh tinitira na yung ano ko eh yung mental health ko talaga. May mga nagbabanta din tapos hindi na ako makatulog ng maayos sa lahat ng sinasabi ng tao. Ah, ganyan pala yung babaeng niya, may matanda. Kasi yung sinasabi niya pong matanda, tatay po ng anak ko yun. Na 40, years old plus. Yun yung sinasabi niya na matanda ko. Tapos eto pa... Okay. Yung ba na isabi mo sa kanya bago kayo nakipagrelasyon sa kanya na ako ay merong anak at ang tata nito ay Alam niya po yun. Okay. So dapat hindi niya na sinisingil siya yun. Dineklara niya yun sa kanya. Okay. So ano pa po yung kanyang hinaing? Sa social media, ano, ha? Yung mga luxury bag ko daw po ay galing sa sugar daddy. Yun yung sinasabi niya. Na pinost ko, galing po yun sa sarili kong pinagpaguran yun. Yun yung ano ko, kasi may mga nagko-comment sa akin, uy, oh, yung bag mo, galing naman siya sa sugar daddy mo. Siyempre, nasasaktan ako, sir. Yung mga ganun na, ano, nadadamay din po yung anak ko sa mga comment. Kaya, ano, kaya sabi ko, daanin, hindi, hindi po ako sumagot sa, ano, sa, sa Facebook. Gusto ko, daanin na lang namin sa... Okay. Kasi, ma'am, kung talagang hindi kayo magpag-ayos at lumalato, uh, kung yung po yung itabi nyo o na screenshot nyo, yung mga... pananalita na hindi totoo, Pwede ho ma-cyber libel natin. Kung sino man yung gusto nyo, may kagagawa nyan. Lalo yung sinasabi na ikaw ay walker, ikaw ay ganito, gano'n, gano'n. Na below the belt po yun. Saka po yung nanay ko, tsaka yung tatay ko, sinabihan niya ng adik. Yun po, pwede natin makasawa ng cyber libel mga yun. Hmm. Nandiyan ho na na-preserve na nyo yung mga post na yun. Hawak nyo pa po. Opo, may video. Sinend ko na po. Pwede ho kayo mag-cyber libel. Kung tutuusin. Pero habang maaari sana, maiwasan natin, mapagbati namin kayo. Hindi po mangyayari yun. Kilala ko yun eh. Okay. So, at least kayo po yung nakapagsalita na sa amin. Kapag siya pumunta rito, eh, alam na namin kung anong gagawin. Siya nga pala, kanina pala, malala ko, yung lawyer po ni Boy Tapang gusto ata magkipag-usap off-air. So, willing ho ba kayo pagkatapos nito, pag-usapin naman kayo off-air. Meron po. atang gusto sabihin yung lawyer. Siyempre, yung lawyer siguro, uh, alam niya na pwede ka mag-cyber libel doon sa mga sinasabi mo. Pero ikaw ba, walang sinasabi masasama kay Boy Tapang? Nagmura Di po ako kasi, away namin yun eh. Nagmura po ako doon sa, ano, sa, sa bahay ni Record. Yeah, pero niyo. yung, yung bang pinost nyo po na may sinabi kayong mga libelous, mga, Ay, mga malisyosong mga panalita, wala. Walang cyber libel Kasi alam na. ko po yung mangyayari. Kaya hindi po ako sumagot. Pero yung mga tao pong nagsalita ng na mga hindi maganda laban sa inyong paninilampuri, yun po pwede tayo mag cyber libel tutulong po kami okay sige po uh, si Boy Tapang daw mamaya na lang daw magsalita uh, yung ano may Actually, panawagan sir may post po siya sa sa facebook uh, 20 minutes ago kanina po uh, kakagising ko lang excited naman to oh. kalmahan mo alam ko pangarap mo yan umabot sa TULFO kagaya ng pagutos mo kay Canada Girl dati asa na ang tawag inihintay ko pero tinatawagan natin sir wala pong uh, sumasagot po oh. saan? pupuntahan na lang daw po si Boy Tapang. Hindi niyo tinatawagan? Ano? Shari? Hindi po, tinatawagan po natin, sir. Uh, ringing po, hindi po sumasagot, sir. Pero nakusap natin kanina natin. yung lawyer, di ba? Opo, hindi po sumasagot. Tas kanina, ngayon po, cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni ah, Ma'am Cherry White. kasi tayo nga nila ng on-air. <coughs> okay. Ang gusto nila, off-air. Yung lawyer. Yung lawyer daw po ang willing usap Yung lawyer daw po, Ma'am Cherry White, willing natin magpag-usap. Mm. So, mas paganda kung lawyer, alam niya na anong pwede mangyari base dun sa mga sinabi mo na mga post. Actually, sa Rapi, meron din po akong lawyer. Hmm. Pwede din po rin yun. Pwede din po siyang yun din yung makipag-usap. Lawyer to lawyer? Opo. Patay na, mukhang tumitindi na to. Habang mari sa ano, kayong dalawa lang. Hindi po. Mas mabilis masuwab <laughs> yung kung kayong dalawa lang. Kasi pag lawyer eh. to lawyer, medyo ibang level Napahiyaan na yun. na po kasi ako sa social media eh. Wala, wala, ano yung anak ko eh. wala ang pag-aasang magkabalikan mo kayo. Po. Nako. Ano po mensahe niyo kay Boy Tapang? huwag ho kayo magsalita ng mga masakit. Alam ko po yun. Alam ko. Kasi ano, sa Facebook ko nga po, hindi ako nagsalita ng di maganda. Dito pa po kaya. Sige po. Ano po yung mga gusto sabihin sa kanya? Na, nanunod po siya malamang kasi mm. kinatbiris na po siya. Pinatay niya yung cellphone. Ano po? Ang gusto niyong ano? Ayan po, tingin sa camera. Mensahe niyo po sa kanya. Wala. Good luck. <laughs> yun lang. Good luck. Good luck sa'yo. Good luck sa atin. Yun lang po. Yun lang po. Siya yung uh, woman of few words. Sige po. Well, good luck din po. Mamaya po, ma'am. Uh, siguro off-air, ayaw nila. Subukan natin na uh, on-air. So, lawyer mo, lawyer. Pag-usapin natin. Opo. Sige. Salamat, ma'am. At good luck po sa inyong dalawa. Sige po. hapon po. Thank you po.